Nagbigay na ng babala, Weng, ang Philippine Embassy sa Washington na parang bumalik na sa bansa yung mga undocumented uh, Filipinos doon dahil madadali sila ng tinatawag na mass deportation.
Oo, totoo. Hmm.
Ang sinasabi, Weng, ano eh, uh, nasa three hundred to four hundred thousand Pinoy ang apektado ng Americanization.
Naku, ang dami. Yes, Americanization.
No?
Parang dati yung Saudization naman.
Americanization, Saudization, Saudization, no?
Sa Saudi.
Kasi oh, parang uh, America is for Americans. Yun ang gusto ng kanilang bagong presidente.
Yes. Mm. Pero linawin natin, hindi naman pinagbabawal sa kanila ang legal migrant, di ba?
Legal, legal.
Oo. Yes. Pero kung undocumented ka, eh, mm-mm.
Uh, gaya din ng dati, uh, talagang ano, mukhang uh, mukhang hindi siya maluwag ngayon, ano, sa ilalim ng Trump administration.
Mm-mm, mm-mm.
Nasa linya na natin, Weng, si Ambassador Jose Manuel Romualdez, Philippine Ambassador to the United States, mga kapuso. Ambassador Babe, magandang umaga po. Si Joel Suen po ito.
Ay, good.
Magandang umaga po.
Ay, magandang magandang umaga, Joel at saka Weng. Good morning to both of you.
Opo. Good morning, uh, Ambassador.
Good morning.
Inevitable na ba? Talaga bang uh, hindi na ho ito mapipigilan? Uh, ito pong uh, uh, yung mass deportation na uh, babala ni Trump pagpasok po niya, uh, lalo-lalo na sa mga Pilipino.
Well, basically, alam mo, uh, yan ang kaya nanalo si President Trump. Dalawang issue talaga ang pinakamatindi sa lahat na nag uh, uh, ang mga Amerikano talagang kaya sila binoto si Trump. Number one, yung immigration, yung illegal immigration. Number two, yung ekonomiya. Eh, so, in fact, kahapon, ka-announce ulit itong transition team. Yan ang priority ni President Trump. Yung pag, pag-upo niya on January twenty, uh, tupagin niya kagad yung immigration at saka yung, yung economy. So, kaya sinabi ko nga doon sa interview noon na ang advice ko sa mga Pilipino, lalo na yung mga undocumented, eh, number one, kung wala talaga silang pathway na maging, uh, meron silang possibility magkaroon, maging legal dito, better na umuwi na muna sila. Dahil pag ma-deport ka, eh talaga hindi ka na makakabalik dito. Now, the only thing is, siyempre, mahirap ito. Ito, this is a big, eh, ano ito, big operation ito dahil milyon-milyon ang pinag-uusapan natin eh. So, number one priority na naririnig ko dito sa mga official na kausap namin, sinabi nila, yung number one priority, yung mga criminals. Eh, siguro naman wala naman tayo masyado <laughs> o wala tayong mga criminal ng mga Pilipino.
Mm-mm.
Kaya mas mabuti pa nga na kung talagang wala naman silang mga kasalanan dito, better na maghanap na sila ng, kung meron silang mahanap na makakagbigay ng legal advice sa kanila, kung pwede sila maiwan and file a, a roadmap into becoming a legal citizen. Yan ang importante sa lahat.
Ambassador, paano po natin pinaghahandaan ito? Kasi kung halimbawa po, maging porsigido talaga na yung uh, Trump administration at mag, ang dami-dami natin mga Pinoy na illegal migrant, eh bay, o kaya mga naka-T N T, di ba Joel, sa Amerika, paano natin sila tutulungan at paano natin pinaghahandaan yung possible deportation ng maraming mga Pinoy?
Mm, mm, mm. Tsaka tama ba yung figure na binigay namin, three hundred to four hundred thousand uh, doon sa four point one million Filipinos na nasa Amerika ngayon?
To four hundred thousand?
Actually, four point three legal na na Filipinos at saka Filipino-Americans.
Ah, four.
Mm-hmm.
Ngayon, meron, meron tayo mga two hundred thousand, you know, two hundred to three hundred thousand na talagang uh, uh, matagal na yung uh, number na yan at supposedly nasa lista na that are up for deportation. Na ngayon, hindi natin alam kung tumaas o bumaba yan.
Mm-mm.
Nang meron naman tayo mga Pilipino na pumasok dito na legal, most of them yung exchange program, may cultural program na ano, pero illegal na sila dahil uh, nag-expire na yung uh, permission nila to stay here.
Mm.
Yung mga yon, yun ang mga sinasabi namin na huwag ninyo sasayangin yun dahil nakapasok na kayo dito legally.
Mm.
Kung wala kayong uh, wala kayong uh, basically legal status, mabuti na umuwi kayo dahil may mas malaki yung chance ninyo na makakabalik kayo to be able to get a, a legal uh, status dito sa Amerika.
Okay. Yung tanong ko, Ambassador, paano natin matutulungan ang mga um, non-undocumented na mga Pinoy?
Well,
Meron, meron bang programa ang uh, ang uh, Philippine Embassy para to hasten yung oh, mapa, mapabilis yung kanilang pagbabalik uh, sa Pilipinas?
well, meron tayo din. Well, well meron tayong uh, attaché dito ng migrant workers. Ano? Meron na nga tayong Department of Migrant Workers ngayon. Yan ang tumutulong sa lahat ng mga Pilipino all over the world na may problema legally, ganyan. Ngayon, eh, inintay natin yung order galing sa Manila kung paano natin matutulungan sila once itong bagong uh, policy nga ng uh, Trump administration na pumasok na.
Mm.
The other thing na kailangan ko i-clarify din na uh, Joel at saka si uh, Weng, marami mga Pilipino dito nga na pumasok dito legally, tapos illegal na yung status nila dahil nag-expire na yung kanilang visa.
Okay. Opo. Mm-mm.
Sometimes, parang nagiging silang slave dahil tinatakot sila ng mga empleyado na na they're working just to be able to eat and sleep.
Mm. Mm-mm.
Pero ang bayad sa kanila, parang marami kami mga kaso gano'n na sinabi namin,
Mm-mm.
Mm-hmm.
umuwi, umuwi na lang kayo, hirap na hirap ang buhay ninyo, no?
Binabarat, binabarat. Oh.
You will never get, oh, yun eh, yung gano'n eh, yung ina-abuse talaga sila.
Mm. Opo, opo. Opo, opo.
Marami gano'n eh. Diyan, medyo talagang masakit makita yung mga ganyan na kasong ganyan eh. Yan ang, yan ang lagi namin.
Pag lumapit po sa inyo, pag lumapit po sa inyo yung ganong kaso, Ambassador, ano ginagawa po ng embahada?
Hmm.
Natutulungan sila pabalik ng Pilipinas?
Ah, we try to, oh, definitely, rine, parang rine-rescue namin eh. Dahil parang nagiging sila mga slave na.
Mm. Yes.
Mm-hmm.
Well, meron, meron kami mga maraming kaso ng gano'n eh. Some of them nagtatrabaho sa, sa sa ibang national na na talagang inaano sila, parang inaabuso talaga sila.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero mga kaso ganun dito sa Amerika rin.
Sa ngayon, Ambassador, ang, dahil alam na natin yung magiging policy direction ng Trump administration, meron na bang ugnayan ng embahada do sa mga organisasyon po ng mga Filipino sa Amerika para, kumbaga, parang to track down kung sino-sino yung mga undocumented at yung possible na pwedeng agad tulungan po ng embahada? Kasi parang i-preempt na natin yung problema, hindi ba?
Mm. Kaya nga, kaya nga. Oh.
Opo.
Well, meron kaming, uh, sa December, meron kaming uh, ang tinatawag naming planning session.
Mm-hmm.
One of the top priorities namin yan, o lahat ng mga consulate namin dito sa Amerika, starting from Guam to Honolulu to San Francisco, Los Angeles, Chicago, Houston, mm-hmm.
Mm.
at saka Chicago at New York. Magpupulong-pulong kami dito sa Washington, D C At yan, pag-uusapan namin kung paano namin gagawin yan. Siyempre, kukuha rin kami ng direksyon galing sa ating home office at saka yung sa Department of Migrant Workers at saka sa Malacanang kung paano natin matutulungan sila kung, uh, kung anong pwedeng gawin ng embahada natin.
Mm-hmm.
Pero ang number one, siyempre advice natin, uh, kung talagang wala silang chance to get a legal status, ang advice talagang uh, it's better that they go home na now voluntarily. Yan ang sinasabi ko.
Paano po yung kung, kung uuwi na sila ngayon pa lang, undocumented sila, um, hindi ba sila, pag sila yung nandun na sa paliparan, sa airport, pauwi ng Pilipinas, it's easy to buy a ticket.
Mm-hmm.
Pero yung paglabas po sa immigration, makakalabas ba sila ng ganun-ganon na lang? O syempre, kailangan din po yun ng uh, koordinasyon with the embassy?
Uh, definitely. Well, mo, eh, very often meron lang naman silang uh, parang they, they, they left, may evidence that they left the country voluntarily.
Mm. Opo.
So at least that's a that's a that's a good way of being able to live na hindi na sila go, go through the deportation uh, process.
Mm. Yes, easier na.
Y- yun ang, ang aking advice. Oh. Pero ngayon, kung talagang they want to take their chances, the only other advice we can give them is to get a, a good uh, lawyer advisor. Pero hindi yung mag-aabuso rin sa kanila na they will keep on telling them, pwede, pwede, pero bayad sila ng bayad, wala rin nangyayari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So meron rin mga ganun eh.
Okay. Ito, Ambassador, hindi lang problema ho ng mga undo- undocumented, uh, kundi pati yung mga legal migrants na weng. Uh, in fact, mga uh, American citizens na, ano, na mga Pilipino,
Mm-hmm. Yes, oo.
Mm-hmm.
uh, yung issue tungkol sa racial hate, yung bang, uh, di ba, yung da- da- dati ho, yung, yung discrimination kasi, yung mga pahayag ni Trump, parang, oh, sinasabi niya, hindi, I'm, uh, ano, uh, I, I, uh, hindi naman tayo galit sa mga legal migrants, pero maraming mga Amerikanong bobo eh.
Yun. Discrimination.
Sorry lang, uh, Ambassador, no?
Mm.
Pero marami, pagka tinanggap ng mga Amerikano yan, dating eh, dapat i, ano to, i-purge,
<laughs>
Galit tayo, galit tayo sa kanila.
i-purge tong mga, oh, mga, mga Asians na ito.
Oo. Mm-mm.
O kaya yung mga illegal migrants na ito, eh, baka tumaas na naman po yung ano dyan, Yung ah, Asian ah, parang hi- mga hate crimes kumbaga, di ba, Ambassador?
Mm. Yung, yung hate crimes.
Opo.
Well, uh, yeah. Well, meron, meron, meron ganon. Meron talagang yung minority hate crimes. Eh, not only Asians, pero yung mga ibang mga mga Hispanics, mga kung ano kung saan saan mga bayan na iba. Yeah. So, that's one thing that we're always uh, worried about. Pero uh, overall naman, sa tingin namin, uh, Filipino, Filipinos are really well appreciated dito dahil magandang image ng Filipino-Americans dito at saka mga Filipinos na nagtatrabaho dito. They're very much appreciated by most, if not uh, a large majority of Americans.
Hindi ba tayo, wala ba tayong dahilan para mangamba, Ambassador, na dahil nga doon sa policy ni um, Trump na America is for Americans, baka ma-discriminate yung mga Pinoy pagdating kahit legal sila, nasa trabaho
Marami sa kanila, they,
Kahit na Amerika na sila.
sila, matagal na sila sa Amerika, pero dahil doon sa policy na nabubuhay, dahil sa policy nito si um, Trump, baka ma-discriminate sa trabaho, Ambassador.
and then, meron, meron talagang ngayon very strict na din yung kanilang mga laws on hate crimes or mga ganyan.
Mm-hmm.
Eh. They've been able to, mga discrimination uh, laws nila dito ngayon, eh, medyo, lalo na mga employers, they're very careful about that.
Mm-hmm.
Dahil you can file a case and you can pay millions just for racial discrimination right now.
Yes. Mm-hmm. Ayun,
Pero like I said, eh, marami naman sila is, is also well protected as far as employees are concerned.
Mm-hmm.
mm. Alright.
Uh, so yung yung nanya, yung nangyari no, yung nangyari noon yung sa COVID yan eh.
Eh, lahat naman sila dyan eh.
Oo.
Kasi at that time talagang matindi yung galit ng mga tao dahil ang tingin nila yung COVID galing nga sa China. The Asians was the one that brought uh, the COVID here. So maraming, siyempre, nawalan ng trabaho or some of them are frustrated na hindi sila mga, they cannot go anywhere, gano'n.
Mm.
Doon ang tumaas talaga. Kaya kami mga, kami nga mga ASEAN ambassadors, yan ang lagi naming kino-complain sa State Department na we have to do something, which in fact, the administration did at that time.
Mhm.
Wala naman talagang true Americans. Yung mga true Americans, yung mga native Indians.
<laughs> Oo, yun nga.
Uh, di ba?
<laughs> Eh, eh, eh,
Eh, lahat naman, lahat naman host uh, kay uh, sila dyan eh, mga migrants.
Mhm.
Diyos ko.
eh, yun, totoo yun.
Anyway.
Totoo, totoo yan.
Oo, oo, oo.
Eh, kaya, kaya nga sinasabi nga nila, how can we close the, really completely close the borders na we are, we're a nation of immigrants nga. Yan ang nga sinasabi nila dito.
Mm, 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 mm. Alright. O sige, Ambassador, mag, uh, mga, pag may mga development, tawagan ka namin ulit.
Yeah.
Uh, but in the meantime, salamat sa oras ninyo.
Any,
Ha?
Sir, ingat po kayo.
Thank you po.
Thank you.
anytime. Anytime. Thank you. Salamat, Joel.
Thank you.
Salamat, salamat rin, Weng.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Si uh, Ambassador Jose Manuel Romualdez, mga kapuso.
Thank you.